Welcome to Nestorlakay Channel. Magandang umaga po sa ating lahat. Andito tayo sa may Biwas, Tanza, Cavite, sa sikat na Pancit Palabok po. Dito lang man po yan, oh.
Ito po ay masarap daw ang kanilang ano.
Buti umabot po kami, nine o'clock po. Nakaabot pa kami dito ngayon. Samahan niyo po kami at ating silipin ang masarap at sikat na pancit palabok. Dito lamang po sa Tanza, Cavite, sa may Biwas po.
Ito kaya?
Ay, masarap oh.
Yung tatay palit dati sa Pangkolo.
Opo.
Oo, oo, ngayon. Ah, mas masaya daw siya pagka
Ganun kanilang palabok ko, the best. Galing po tayong Imus, Cavite, dinayo po natin ang Tanza.
kaya
Ayun si tatay, oh.
Taba. Eh, may tinapa yan eh.
Konti lang ano.
Ubus na po yung sa toge eh.
Wala, walang tinapa sa'yo ng toge.
Hindi, meron konti lang.
Next time natin pagbalik, agahan natin mga alas singko.
Mataba ba yan?
Oh, yes.
<laughs> Ito na lang po yung ano, yung kanilang pansit po. Ang dami pong bumibili ng ano dito, oh, ng pancit palabok, oh.
buti umabot pa kami.
Umabot pa kami, oh.
Ah, magkasama po kayo sa sasakyan pa.
Kaya sa susunod, aagahan namin ang punta rito.
Para makaabot kayo toge.
Para matikman natin yung lahat, yung may toge.
Opo, tama po. Yung toge. Wala na din po kami peso.
Magkano po ang order po ng ganyan pong kadami?
thirty po.
thirty pesos, oh. Budget na budget, oh.
Sulit na po yan.
So, sulit. Hinanap talaga namin, nagtanong-tanong kami para makarating kami dito.
Bigyan mo na tayo. Bumibili.
Taga dito po kayo sa Tanza, Nay?
Taga rito. Ay, kayo, tay.
Tatlo.
Araw-araw po kayo bumibili niyan?
Araw-araw.
Ano pong ano po, ano pong meron sa palabok po nila rito? Ano pong sobrang sarap po?
Napakasarap. <laughs> Sobrang sarap.
Okay, thank you. Ay, kami po lima po sa amin.
Mataba po.
Ay, mataba. Take out din po. Sa halagang thirty pesos, oh, ang ano niya, oh, dito, sulit na sulit, oh.
Yan ako, i-
Dinadayo, dinarayo itong lugar na to, oh. Kami ng lima, sa amin po ay lima.
Ito no?
Yung mataba ang noodles.
Ikaw ay anak ng tatay.
Sana din ang Hindi po.
Ah,
Yan si ate, oh. Buti tumabot tayo.
Dapat lang hinati-hati kanila. Hindi, okay na.
Umabot tayo.
Ibigay mo muna kay tatay.
Tatlo.
Tapos sa kanila, ilalagay ko sa dahon.
Ay, dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Bibili sa kanila dito, oh.
No.
Ulam natin na.
Ah, wala, wala, wala na araw yata.
Thank you po.
Wala nang araw.
Yan, nilalagay po sa may dahon ng saging. Order po tayo ng lima. Meron po tinapayan ano po.
Opo.
Ubos na po yung togi nila eh.
Sa umaga.
Ah, buti umabot tayo mga nine o'clock. Sabi ko kanina, sana umabot kami ng oras. Kasi na, na, napanood ko kay tate sa interview niya hanggang ten lang. Nagmadali kami ng ano eh, nagbiyahe.
Wala naman ba ba? Ayan.
Makabili rin siya na. Ulit.
Ay, meron po tinapa, meron po silang ano. Ito po yung kanilang sauce.
Hindi iwali, galing daw dito.
Yung sauce po nila. Yan, ito po yung...
Ang galing nga ng balot nila.
Ang ganda nga eh.
Para daw po itong ice cream.
Creative. Yeah.
Ice cream.
So, ano po sila, two thirty po, bukas open na po kay two thirty A M ng madaling. three A M po na madaling araw.
Tay, ano sikreto ng pagluluto ninyo rito?
Siguro ito may halong pagmamahal
Yun.
Yan.
at pag-aalaga sa mga customer.
Yun.
Wala naman ang sikreto eh.
Yan, si tatay.
At saka yung ingredients yan, binigay namin, yung para ng ingredients na namin sa
Mula kay nanay. Kay nanay, sa nanay mo.
walang binawas na ano na na
Yun. Yan, yan po si tatay.
Siya yung nagluluto.
Siya nagpatuloy ng ano.
Thank you, Tay.
Wala ako sunod. Kuya.
Diyan kasi pag nakalabas kayo ng ano, highway, pag nakalabas kayo ng highway, dyan, dire-diretso.
Dalawang pi. Dalawang taba, isang pino. Dalawang mataba, isang payat.
Highway na.
Nandito po yung palabok.
Hindi, ito yung dinaanan nyo, yung highway, yung tuloy na bakal,
Oo. Oo. Dire-dire.
Apa,
ay hindi ko bento sa inyo yung
Balik, two
two hundred.
two hundred po.
hundred.
Ayan.
Ayan. Ayan, nakabili po kami dito sa may ano, Biwas, yung pansita ni tatay. Uh, trending yun.
ano ni Nana Helen, Nana Helen.
Nana Eli.
Na po. Thank you po.
So, bumili po tayo. Thank you, Tay. Salamat.
Salamat.
Sa Tanza, Cavite. At ngayon ay uh, babalik na po tayo sa Imus, Cavite. Ayan, ito po yung tindahan ng palabok. Sa mga gustong pumunta po dito, malapit siya sa Barangay Hall of Biwas, Tanza, Cavite. Ayan, dito po yan, oh. Dito lamang po yung sa may bungad po. Ito po yung tindahan ng palabok. Dinarayo po yan dito sa Tanza, Cavite. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.